Sa panahon ngayon mga idol, napakahirap magtiwala sa tao o magtiwala sa mga babae. Bakit kamo mga idol? Ang babae kasi, ang unang-unang tinitingnan nila, unang-una, dapat may trabaho ka. Yan. Unang-una yan. Pangalawa mga idol, dapat gwapo ka. Gwapo ah. Pangatlo mga idol, alam niyo ba bakit? Anong hinahanap ng mga babae? Matangkad. Yan, matangkad yan. Gwapo ka na, matangkad ka na, may pera ka pa. O, pangapat, kailangan macho. Yan yung hinahanap ng mga babae. May trabaho, matangkad, gwapo, macho. Yung kabaitan mga idol, panghuli siya. Oh. Yung babae, naghanap din naman ng mabait. Pero panghuli na ano, panghuli na hinahanap ng babae yung kabaitan. Unang-una talaga tinitignan mga idol, ito, may trabaho, may pera, gwapo ka, matangkad ka, macho ka. Ano ba? Panghuli na lang yung ano, idol, yung ugali mo. Hindi na, ano, hindi nila unang hinahanap ang ugali ng lalaki. Ang unang tinitignan ng mga babae mga idol, yung itsura, pera. Yan, dalawa yan mga idol, importante sana. Pera sa itsura. Yan. Kaya yung ugali mo mga idol, maski mabait ka ngayon, hindi ka basta-basta mapapansin ng babae. Kasi nga mga idol, ang tinitingnan ng babae ngayon, pera yan mga idol. Gwapo, pera. Yan mga idol. Ang masaklap yan mga idol, pangit na nga tayo, wala pa tayong pera. Ibig sabihin, <clears throat> malabo tayong mahalin ng babae. Ganyan yung mga babae mga idol dito sa mundo natin. Siguro, makahanap ko ng babae na ang hinanap nila ugali, hindi. Karamihan talaga mga idol, ang hinanap nila ngayon, pera, itsura. Yan. Yan lang sa akin mga idol, ay gusto ko lang i-share sa inyo para naman kayo, uh, bago kayo magmahal sa isang babae, alam nyo na ang hinahanap ng babae at kailangan nila. Siyempre, pera yan mga idol, hinahanap nila. Sa akin, maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless you mga idol. Good morning, good morning.